Madula na ako mga bata. Pag wala na sila, maano na kami duha. Ang ako lang hangyo, sir, hindi na nako mabalik ang kinabuhi sang bata ko. Hindi ko na sila mahag, hindi ko na sila makita nga nagakadlaw sa akon. Only justice. President Duterte, help me, send me someone. Kung sino man ang pwede makahatag sa amon sang justice as soon as possible. Amo lang na ang pwede namon. Amo lang ang pwede namon may magkalma naman bisan gamay lang ang amon kasakit ginabatyag. Matagaan lang sila sang justice. I know, pag may justice na para sila, malipay na nga ako mga bata. Daw ara sila sa kabilang buhay.
Hustisya ang singgit sa pamilya ni Crisel Gwen, 18 anyos, ug Crisel Luis, 16 anyos, human sila brutal nga gipatay sulod mismo sa ilang balay niadtong Biyernes, Disyembre 10, atol sa kasumaran sa International Human Rights Day. Public school teacher ang ilang amahan nga si Cruz Maguad ug ang ilang inahan si Lovelia, principal sa Buayan Elementary School sa M'lang, North Cotabato. Ug wala sila sa ilang balay sa dihang gipang martilyo, gipanghapak og botelya ug gigaid ang ilang mga anak sulod mismo sa ilang balay. Saysay ni Mr. Maguad sa Newsline, alas 3:04 sa hapon, samtang nag-ayo siya sa classroom sa eskwelahan sa Buayan.
Diri ang car ko na ari ni car dito katubang. So paglibot ko, open ko sang door kay nagkuha ko sang bolo. Then oh, close man ni. Close ni siya. Open ko. Ana, adto ko diri. Pagkita na kita na kon diri ara dira ang habol kumot ni Boyboy. May sa tapad niya ang kutsilyo nga stainless nga nautod ang handle. So nag-attempt ako magsulod, tulak ko ang gipus, tulak ko ang main door, nakalock. So pagkalock mo na dito na nagsinggit na ko nga si Boy Boy ko wala na. Dalagan ko diri. Boy Boy, Ate Gwen. Boy Boy, Ate Gwen. Boy Boy, Ate Gwen. Wala, balik naman ako. Boy Boy, Ate Gwen. Boy Boy, Ate Gwen. Wala gyapon. So dalagan na pod ko dito. Singgit na pod ko, Boy Boy, Ate Gwen. Boy Boy, Ate Gwen. Janice, Janice. Wala.
So naka-close ni siya amo sina. Ano siya? So gintry na ako tulak, open, wala nakalock. Atras ko, sipa. Atras ko kay may bolo man. Then gisilip na akon hinay. Wala tao. Diretso ko. Pag abot ko diri, ma'am, sigit ko, "Janice, din ka, din si, ano si Boy Boy, ano si Gwen?" Pagkita ko dira, puno dugo. Mandugo, may mga basag, buti nagakalat-kalat, dugo. So nag-aksyon ko adto diri. Adto na akong diri. Nakita na nakon dira si Gwen kasi Boy Boy dito nakadapa. "Go Janice, din ka! Janice!" Saka pa siya nagsinggit. Hysterical. Dira si Gwen, ma'am, dito ang ulo.
Saysay sa igsuon ni Mrs. Maguad nga nagtrabaho sa SOCO, gipangtabas ang dalunggan ni Crizel Gwen ug makita sa iyang lawas nga lagom ang iyang kamot nga manifestasyon nga misukol kini sa mga suspects. Gani wala siya moapil sa investigasyon kay dili niya kaya tan-awon ang brutal nga kamatayon ni Crizel Gwen ug ni Crizel kon Boyboy. Lagom na og giamigas na ang lawas ni Crizel pag-abot sa iyang papa. Samtang kang Cruzel, presko pa ang dugo. Adunay mga anggulo nga away sa yuta ang motibo. Apan saysay sa igsuon ni Mrs. Maguad, dugay nang nasangat sa korte ang kaso ug husgado na ang bahala niini. May away ba mo sa yuta among siblings, ma'am?
Sa ano, sa mga angkol ko, ma'am, ara. Na ara na karon sa korte.
Could this lead to that gruesome death?
Ay, dili, ma'am, dili. Dili po na siya maano sa mga tito namon nga mag-abot po sa punto nga mo sila.
Base sa nakita sa SOCO, dunay komprontasyon nga nahitabo atol sa krimen. Akong gipangutana si Mr. Maguad kinsa ang nanag-iya sa martilyo, baseball bat ug kutsilyo nga gigamit sa krimen.
So, ang martilyo, ma'am, probably ako ato siya nga gamit. Bag-o pa to, ginagamit na to siya dira sa pamanday na akon dira sa likod sang balay. Kay gapamanday ko, ma'am, sa mga kubo-kubo, mga bangko made of bamboo. So gipahipos to siya ni Mrs., gipalimpyo ni Mrs. dira kay may bisita kami mag-abot. So ang naghipos is si Gwen lang kag kantong si Janice. Si Gwen nga bata ko kag si Janice na among school girl. Sila lang nakabalo kung diin atong martilyo. Kag ang bat is nakatago na siya sa kwarto where kung si yes nga si Janice nga among school girl nagastay. Si Boy Boy ang nagagamit sinang bat. Pero that time kay wala man sing ano, wala pa man sing preparahan siya, natulog si Boy Boy diri sa Couch.
Dunay usa ka survival sa krimen nga atong nganlan og Christine, dili iyang tinuod nga pangalan, usa ka working student sa pamilya Maguad. Mismong ang biktima nga si Crisel Gwen ang mihangyo sa iyang pamilya nga kuhaon kini kay nagtubo kini sa usa ka orphanage sa North Cotabato. Si Christine ang nagpost sa social media nga nangayo og tabang alas 3:04 sa hapon. Siya usab ang nagpahibalo sa chatroom sa pamilya nga gisulod ang ilang balay alas 2:58 sa hapon. Saysay sa SOCO ug sa PNP, nahitabo ang krimen bandang alas 2 sa hapon. Kay alas 3, nagresponde na ang kapulisan og SOCO. Lagom na ang dugo sa lawas ni Christine ug giamigas na kini. Ug ang katunga sa iyang lawas gitabunan og tuwalya nga nakapalibog sa pamilya kung kinsa ang mitabon niini human sa krimen. Maglima ka bulan pa lang si Christine sa pamilya Maguad. Apan sa unang bulan, nawad-an og 10,000 ang pamilya Maguad nga halin sa ilang baboy ug didto kini nakita sa iyang backpack, gitago sa lubot niini, pagkahuman gitahi og balik. Sa dihang gipakita kang Christine ang kwarta, igo lang kuno kining mihilak ug mihangyo pa si Crisel Gwen nga ilang pasayloon og kalimtan ang tanan. Nasayod ang mga miyembro sa pamilya Maguad nga nagloan ang ilang pamilya dili pa lang dugay, apan walay nasayod kung asa kini gibutang. Si Christine anaa na karon sa kustodiya ni Vice Mayor Joselito Piñol ug andam na kining itunol ug balik didto sa DSWD sa North Cotabato. Sa interview nga gihimo sa Ronda Teleradyo kang M'lang Municipal Police Chief Raylan Mamon niadtong Biyernes, mao kini ang iyang pahayag.
Dili pa jud namo ma-confirm. It is too early to confirm what is really the motive. But initially, ang suspect murag na jud nakakuha sa tubo tungod sa hiabong man nga injury sa mga biktima. Sa kasamtangan, gina-conduct pa nato ang follow-up investigation nato kay.
Sa kamatayon ni Christine Gwen ug ni Cruzel Luis, nawad-an na og anak ang pamilya Maguad.
Pagkita ko, wala na makita ko mga anak. Gusto ko sa palapitan ng gigason. Pero hindi ko kaya tanawon ang ilang mga natabo sa iya. Ang ginimo sa iya, di ko kaya. No.
Kung ato silang tabangan sa mga impormasyon nga makatabang aron makabot ang hustisya, ilang mabati ang atong pagmahal ug ang atong pakigdait kanila sa panahon sa ilang pagbangutan. Edith Kaduaya, News 10 Philippines. Stay safe.